Umalis sila Vheanzy, kaya susunduin ka. Ang sabi nga ni Vheanzy, dapat ikaw daw ang nagsundo sa kanya.
Nakatulog ako eh.
Saan si ano? Eh, wala. Eh, wala nga talaga, wala pa talaga, ha?
Di ko rin namalayan.
Ayun, maraming maraming salamat, Pastor, sa iyong
Kaya yan. Hi. Yan si Vheanzy guys, ano. Yan, ito. Dito si Budoy.
Wala na.
Wala na, iniwan ka ng ate mo. Yeah. Iniwan. Hindi naman nag-aayaw yan. Eh, hindi naman nag-aayaw. <laughs> Iniwan ka ng ate mo? Yes. Saan si ano? Eh, wala. Yes. Wala nga talaga, wala pa talaga, ha? Ano ha? Nasa puso mo? Ay, sana all. Uy, ingatan mo yan, ha.
Pick up. Balik man.
Nasa puso mo? Wow, sana all. Wala, oh, walang makadaan. Grabe, guys. Ah, sa daming bisita ni Daddy Bal, guys, oh. Ang kinis ng mga tuhod niya, umayos ka.
Nasa puso daw niya, ano, sabi niya.
Ay, sunduin mo?
Ha? Pasok. Ako dapat ang susunod.
Ha?
Ayun na yung pick up na go sir. Bagal ang driver.
Tayo tayo dyan. Oh, ikaw na ang magsundo ngayon.
Ginamit pa yung motor ko.
Sana all, may motor. Uy, ingatan mo yan.
May motor.
Kaya nga. Ingatan mo yan. Ay, sunduin nyo? Sunduin nyo ba? <laughs> Ay, ingat kayo ha. Ingat, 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 ingat. Salamat ya. Uy! Hindi ko napansin, nandiyan ka na pala.
Kahapon pa.
Ito kasi ang video ko.
Kuya Bal.
Umalis sila Vheanzy, kaya susunduin ka. Ang sabi nga ni Vheanzy, dapat ikaw daw ang nagsundo sa kanya.
Nakatulog ako eh. Pagod kami.
Paano ito, Papa Eds? Ang sabi nga niya, eh, sabi ko, saan ba kayo pupunta? Ba't alis na kayo? Magkainan na. Sabi niya, sunduin ko si ano. Kung nasaan ba si Papa Eds? Sabi niya, nasa puso ko. Ay, sana all.
Ang bihira. Ngayon lang tayo nag ano ah. Kita ah. Ayaw kong mag-video kasi nang nakakain. Diyan lang. Grabe, pambihira. Umalis na sila. Alin? Ang bihira yan. Siya, kasama mo.
Nakamotor na ako.
Kaya naman pala eh. Umalis sila, puntang Karaw. Ngayon! Oh, Joy. Ano, ito Joy, oh. Yan ang kasama, oh. Ito na pala, oh. Sinundo niyo. Joy. Ito na pala yung sinundo niyo. Gulat ka, no? Bihira yan. Ah, Papa Eds, ha? Sige, enjoy lang.
Dami pa ng tao.
Ah, naka-motor ka lang. Ano ko sasakyan? Siyempre, ihatid mo yun.
Hindi, mahirap kasi magsasakyan dito. Alam ko marami eh.
Oo, oh, hirap parada.